Bagyong Pepito bahagyang nakaapekto sa Northern Samar. U E P athletes puspusan ang preparasyon sa SCUAA Games twenty twenty-four. Attorney J V Baya itinalaga bilang bagong dean ng C A C. Nakakaya ngunit limitado na lamang. Yan ang hinaing ng mga kasapi ng U C A T O D T C. At U E P Infrastructure Development, pangakong magandang bukas o simpleng panakip-butas lamang.
Magandang gabi, U E P! Ako si Kairos Babon.
At ako naman si John Rupert Doroga mula sa The Pillar. Maghahatid ng mga kritikal na balita dito lamang sa bagong edisyon ng aming pahayagan.
Silipin at alamin ang mga kaganapan, tagumpay at mahalagang balita mula sa loob at labas ng ating unibersidad sa buwang ito. Ito ang The Pillar Post. Humarap sa matinding pagsubok ang probinsya ng Northern Samar dahil sa pagsalanta ng Bagyong Pepito. Kaya naman ilan sa mga estudyante ang na-stranded sa U E P. Para sa iba pang detalye, Carlo Malabon at Gary Espinola nagbabalita.
Noong Nobyembre labing-sais, Sabado, hinagupit ng Bagyong Pepito ang silangang bahagi ng Visayas. Lumakas ito at naging ganap na super typhoon bago nito tahakin ang silangang baybayin ng Catanduanes.
Habang nananalasa ang Bagyong Pepito sa probinsya ng Northern Samar, nabahagi ng food packs ang U E P admin sa mga na-stranded na U E Pians mula sa mga island municipalities ng probinsya. Habang nasa seventy-two naman ng mga U E Pians ang inilikas sa U E P dormitory upang masiguro ang kaligtasan ng mga ito mula sa bantang dulot ng Bagyong Pepito.
Sa nagdaang November fourteen, twenty twenty-four, Huwebes ng hapon ay agad na naglabas ng memo ang U E P admin para ikansela ang klase at makapaghanda sa posibleng maging epekto ng Bagyong Pepito.
Bagamat hindi lubos na naramdaman ang tindi ng Bagyong Pepito sa Northern Samar, nagdulot pa rin ito ng ilang abala sa mga residente at estudyante, lalo na sa mga mula sa island municipalities na mga estudyante dahil sa kansiladong biyahe.
Ang mga taga-island nagkaradilat ang mga parang eskilat na nagburublig, nagkayon sira feeding san panhatag lugaw, nagluto sira, tas naghatag sira mga relief ta. Nag ano po, nag may mga may mga nagkakaradi po na mga tao para maghatag man la biski gutiay lang na relief goods ba para dere na kami magparaguwa sa pagpalit pagkaon kay syempre makusog po ang Hangin, tas mauran.
Sa kabila ng bahagyang epekto ng bagyo, mabilis na umaksyon ang pamunuan ng U E P. Namahagi sila ng food pack sa mga estudyanteng pansamantalang nananatili sa campus bilang pagtiyak na hindi sila mapabayaan.
Matapos ang bagyong Pepito, mabilis na naibalik ang normal na sitwasyon sa Northern Samar. Walang naiulat na malubhang pinsala at patuloy ang mga hakbang upang ayusin ang anumang mga minor na aberya na dulot ng bagyo. Nagbalik ang regular na klase noong Martes, ikalabing siyam ng Nobyembre. Ako, si Gary Espinola, nagbabalita para sa The Pillar Post.
Pagkatapos ng mainit na bakbakan noong nagdaang U E P A A Games, naging puspusan na ang paghahanda ng U E P athletes para sa nalalapit na SCUAA Games twenty twenty-four. Para sa balitang yan, nakatutok, Carlo Malabon.
Sa nalalapit na pagbubukas ng SCUAA Games twenty twenty-four, puspusan ng pagsasanay ang mga atleta ng University of Eastern Philippines. Mula umaga hanggang hapon, aktibo nilang pinaghahandaan ang iba't ibang sport event kung saan sila sasabak. Makikita sa iba't ibang bahagi ng campus ang mga atleta na nagpapakondisyon at nag-iihersisyo. Ang kanilang training ay nakatuon sa pagpapalakas ng stamina, agility at skills na kinakailangan para sa kanilang sport events.
Para sa amon kasi sa amon team, ang um, paghanda namon ito nga pag paggising sa aga, tapos iton sa training, focus la permit di kan pakali sa coach kung nanan susugaron di kan sa captain.
Alam kada alam permi ginihimo para sa sun nga amo uyag na maabot nga S C U A A. Ang nga tanan nga mga proper way nga kung paano mag-training, kung ano alam dapat mahimon, amo gina-apply sin, sini nga amo event.
Opo. So, like,
Kung ano pong gitutdo sa coach, gina-apply na lang po namin.
opo. Like four A M, nagjo-jogging kami, stretching, calisthenics. Nga tanan po na tinutudlo sa ina-apply po namin ito maski wala po ito na coach or nagtitrain sa
Train sa
Ito pag na, na-training kami aga, nag-start kami sa alas kwatro sa kagahan, pag-jogging, tapos matima kami alas sais, ayan iba may klase alas siyete, na may eskwela, tapos pagkakalop man, nag-start kami before mag two, adi na, tapos ang iba man, mas masugod na lang sila pag tima na nra klase.
Nagsisimula kami pag umaga, drill, yun, nagja-jogging muna, tapos drills, tapos ah, pumapalo kami sa dito sa field.
Drills.
Kasama ng mga atleta ang kanilang mga coaches na masusing nagmo-monitor ng bawat galaw upang tiyakin na nasa tamang direksyon ang kanilang pag-iensayo. Ang bawat ensayo ay bahagi ng estratehiya upang paghandaan ang kompetisyon.
Come up with a training program for the athletes. Kaya nga ni uh, nagkaroon ng housing, concentration training for the athletes. Hoping to, sabi nila, bring home the bacon. And then hoping to be selected for national SCUAA.
Sa kabila ng limitadong panahon ng preparasyon, kumpiyansa ang U E P na maipamamalas ng kanilang mga atleta ang mataas na antas ng kakayahan sa darating na SCUAA Games twenty twenty-four. Ito si Carlo Malabon, nagbabalita para sa The Pillar Post.
Susunod, Attorney J V Baya, itinalaga bilang bagong dean ng C A C.
Nakakaya ngunit limitado na lamang, iyan ang hinaing ng mga kasapi ng U C A T O D T C.
At U E P Infrastructure Development, pangakong magandang bukas o simpleng panakibutas lamang.
Lahat ng yan sa pagbabalik ng The Pillar Post.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your forty-seventh president and your forty-fifth president.
Alam ko, iniisip mo, ano naman ngayon kung si Donald Trump ulit ang maging presidente sa U S? Hindi naman tayo Amerikano. Pero teka, may epekto ito sa ating mga Pilipino. Bakit? Heto ang tatlong mabilis na mga rason. Una, kalakalan. Ang U S ang isa sa pinakamalaking trade partners ng Pilipinas. Noong unang termino, isinulong niya ang America First, kaya naapektuhan ang ating mga exports tulad ng electronics, garments at B P Os. Ang resulta, posibleng tumaas ang presyo ng mga gadgets at ibang produkto. Pangalawa, imigrasyon. May mahigit tatlong daang libong O F W sa U S. Nung una, ang higpit ng immigration policies niya. Kung bumalik yon, mas mahihirapan silang manatili o magdala ng kanilang pamilya. At pangatlo, ang West Philippine Sea. Paano niya haharapin ang China? Kakampi ba tayo ng U S o iiwan nila tayo? Malaking usapin to sa seguridad ng ating bansa. Kaya mahalaga ito dahil konektado tayong lahat. Trump man o hindi, ang nangyayari sa U S ay may epekto sa ekonomiya, O F Ws at seguridad natin dito sa Pilipinas. Kaya't manatiling mulat dahil hindi lamang ito tungkol sa kanila.
At tayo'y nagbabalik. Attorney J V Baya, itinalaga bilang bagong dean ng College of Arts and Communication. Elisha Salazar, nagbabalita.
Itinalaga bilang bagong dean ng C A C si Attorney J V Wilfred C. Baya noong ikadalawamput isa ng Nobyembre matapos ang mainit na diskurso sa C O P C ng Bachelor of Arts in Political Science. Si Baya ay isang associate professor na nag-aral ng Bachelor of Arts in Public Administration sa U P Diliman at nakamit ang kanyang master's at doctorate degree sa Public Administration sa U E P. Ang desisyong ito ay pormal na pinahayag sa pamamagitan ng Special Order ninety-three matapos ang pagpupulong nina Doctor Cherry Ultra kasama sina Doctor Renato Ballado, Doctor Nelia Adora, Attorney Regine Garcilazo at Presidente ng Political Science Society. Napalitan ni Baya si Doctor Perlita Loverita dahil hindi nito nakuha ang kwalipikasyon ng C H E D, kung saan ang dean ng C A C ay dapat na may master's degree sa social science. Ngunit ayon naman kay Doctor Loverita, hindi ang kanyang credentials ang dahilan kung bakit hindi makatatanggap ng C O P C ang B A P O S, kundi ang kwalipikasyon ng core faculty nito.
Subalit, nilinaw nina Professor Rex Papel at Instructor Mark Theo Zeta na matatapos na nila ang kanilang master's degree sa loob ng isa hanggang dalawang semester at kinonsidera naman ito ng C H E D. Ang pagkakatalaga kay Attorney Baya ay pagsisiguro ng administrasyon na nakaayon ito sa pamantayan ng C H E D sa C M O fifty-one Series of two thousand seventeen. Ito po si Elisha Salazar, nagbabalita para sa Pillar Post.
Nang magsimulang umarangkada ang Saint Christopher Transport Service Cooperative noong nakaraang buwan, naging malaki ang epektong dala nito sa hanap buhay ng mga kasapi ng U C A T O D T C. Narito si Aldrin Haduka para sa mga detalye.
Nakakaya, ngunit limitado na lamang. Ito ang hinaing ng mga tricycle drivers ng U C A T O D T C nang tanungin sa malaking epektong dala sa kanilang hanap buhay nang magsimulang umarangkada ang mga minibuses ng Saint Christopher Transport Service Cooperative noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre. Dalawampung taon nang kasapi ng nasabing samahan at nagpapaaral ng dalawang anak si Edmund Ambus. Dati siya ay kumikita ng one thousand five hundred pesos sa tuwing may pasok sa araw ng Lunes at Biyernes. Ngayon ay bumaba sa six hundred pesos na lamang.
Abot siya Saint Christopher, naapektuhan kami. Kay sadto diri man sa pagkuan. Ah, wala pa sira, ah, pasahero sa man nagbubukod, naghabol. Yan na, nagkayaon na, medyo na natutungan na amo kuan, na amo kung sa pa amo pasahero na nagkakayaon nga karibal.
Dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, hirap na hirap na siyang pagkasyahin ito upang matugunan ang pangangailangan ng pamilya.
So kami sa kabataan, pag-eskwela, kapag balo-balo na sa kada adlaw, pagkaon pa namo, mga kung nano-nano pa nira. Kaya minsan na, nakukuha na lang namo, sapat na lang namo.
Maaalala na sa isinagawang General Assembly ng U C A T O D T C noong ikawalo ng Setyembre, nagpahayag ng pagsuporta si U S C President James Carl Calipis.
Gin gina-assure namon sira na amon support if ever uh, kailangan kami niyo didi man sa B O R or sa sa government, sa local government unit, kung kung kailangan kami mag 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 show support sa kanra physically, magkadto or mag kung ano man in any way, adi la ang council to, to help them.
Anya, may suporta naman ng gobyerno, ngunit kinakailangan pa rin na klaruhin ang kanilang mga katanungan at kung hanggang saan ang ruta ng Saint Christopher. Dahil kung hindi, ito ay maaaring magdulot ng kaguluhan sa kanilang samahan.
Naisahan gud an aton uh, L G U Catarman San Saint Christopher kay nano. Ang kanra pag-apply sa kanra business permit is tourist.
Tapos ginbiyahe nira an Catarman U E P. Tapos yung bangay sira iba nga papel nga para sini.
Sa pagsulong sa modernisasyon, malinaw na malaki ang patuloy na negatibong epekto nito sa mga miyembro ng U C A T U D T C. Hindi maipagkakaila na may magandang epekto ang modernisasyon, ngunit ang hiling ng mga driver, huwag silang iwanan.
Tampok sa mga post ng University Publication and Media Affairs Office ang ilan sa mga plano ng U E P Administration. Ang tanong, ito nga ba ay pangako ng magandang bukas o simpleng panakip-butas lamang? Elisha Salazar, anong ganap?
Handa na ba ang mga Christmas wishlist nyo? Habang papalapit ang Pasko, siguradong marami sa atin ang nag-follow your heart at add to cart. Pero syempre, hindi naman laging nache-check out kaya lalong humahaba ang mga listahan natin. At speaking of wishlist, narito ang napakahabang wishlist ng U E P Administration na punong-puno ng mga proyekto. Ang tanong ng U E Pians, ito ba'y pangako ng magandang bukas o ito ba'y simpleng panakip-butas? Timing is everything, ika nga, dahil ilang araw lamang matapos ang twenty twenty-four U E P A A Games ay naglabas ang University Publication and Media Affairs Office ng ilang posts ukol sa binabalak ng mga facility developments and upgrades. Ang sampung portable badminton courts at rubberized basketball courts ay ilan lamang sa mga ibinida ng U P M A W sa kanilang Facebook page. Hiling ng ilang estudyante na sana matapos to sa tamang oras para hindi maulit ang mga aksidente tulad ng mga nangyari nitong nakaraang U E P A A Games. Itinampok din ng university ang ilang mga repairs sa facilities, kabilang na dito ang Tissue Culture Laboratory, Science Laboratory at Computer Laboratory. O, di ba? I wonder kung nasa wishlist din nila yung pag-repairs naman sa C R. At di dyan nagtatapos ang pagkahaba-habang wishlist ng ating dear U E P. May balak din magpatayo ng bagong alumni complex, library learning commons, music at dance room para sa U P A W, pagpapakonstruct ng covered sports bleachers, bagong C A C Annex Building at ang kauna-unahang Bamboo Museum.
At iyan ang mga tampok na balitang dapat ninyong malaman. Muli, ako si John Rupert Doroga, kasama ninyo sa paghahatid ng mga balitang mahalaga para sa bawat U E P N.
At ako naman si Kairos Babon, ang inyong katuwang sa pagbabantay at paghahatid ng mga kwentong kritikal sa loob at labas ng unibersidad. Abangan ang The Pillar Post tuwing huling araw ng buwan, alas otso ng gabi.
Huwag kalimutang i-follow ang The Pillar sa social media para sa mga kritikal na balitang dapat ninyong malaman. I-message lang kami para sa inyong mga komento, mungkahi at kwento.
Maraming salamat sa inyong pagtutok. Ito ang The Pillar Post.
Ito ang The Pillar Post.